Maaaring isang sign na ito na unti-unti nang nawawala ang love niya sa'yo, mga peeps.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Mga signs na nafo-fall out of love na sa'yo ang ka-L D R mo. Number one, madalas na hindi nagre-reply or nagpapakita ng interest. Kapag napapansin mo na madalas na siyang hindi sumasagot sa mga messages mo, maaaring na-fall out of love na siya sa'yo. So kung dati ay active siya at mabilis mag-reply sa inyong pag-uusap, at ngayon palagi nang delayed, isang sign na ito ng pagkakaroon ng emotional distance. Number two, lack of effort in communication. Kung hindi na siya napapakita ng effort na makipag-communicate, gaya ng hindi na siya ang unang nagme-message sa'yo, di na nagsiset ng video calls, or bihira na lang siyang magparamdam. Or kapag magkasama sa video calls, parang wala na siyang ganang makapag-usap. Posibleng signs na ito na hindi na siya invested sa relasyon nyo. Number three, nawawala ang sweet gestures. Kung dati ay marami siyang mga sweet gestures tulad ng pagpapadala ng mga gifts, love messages, or simpleng pagpapakita ng pag-care sa'yo. Pero ngayon, bigla na siyang nawala ng gana at nawala ng effort. At nawawala na din ang thoughtfulness at yung effort na ipadama sa'yo na mahalaga ka sa kanya. Number three, hindi na siya interesado sa future plans niyong dalawa. Kung dati ay excited kayong pag-usapan ang mga plano niyo sa future, or mga pangarap na gagawin nyo kapag magkasama kayong dalawa. Pero ngayon, ayon bigla na siyang nawala ng gana at iniiba na niya ang usapan, mga peeps. Ang pagkawala ng pag-uusap tungkol sa long-term goals or future plans ay maaaring nagpapahiwatig nawawala na rin yung commitment niya sa relasyon nyo. Doon na tayo sa number five. Palaging may excuse kapag nagsiset ng time to talk. Kung palagi na siyang may excuse o dahilan kung bakit hindi siya nakakapag-video call sa'yo, baka umiiwas na siya sa paglalaan ng oras sa'yo. Ngayon, bigla na siyang naging busy, kung dati naman ay ginagawa niya ng paraan para lang makausap ka. Doon na tayo sa number six. Napapansin mong parang nawala na ang emotional closeness niyong dalawa. Hindi na din siya open sa mga nararamdaman niya sa'yo. Hindi na din siya nagpapahiwatig ng pagmamahal katulad ng dati. Parang bigla siyang naging detached sa'yo. Kung dati ay comfortable siyang mag-share sa kanyang emotions, struggles at joys, pero ngayon ay distant na siya at bigla nang hindi naging open sa'yo. Maaaring isang sign na ito na unti-unti nang nawawala ang love niya sa'yo, mga peeps. Number seven, laging naiinis o madaling magalit. Kung dati ay madali kayong mag-usap o magkasundo, pero ngayon ay napapansin mo na palagi siyang irritated, defensive, or laging may mali sa kahit anong pag-usapan. Kapag palagi na lang may tension sa pagitan ninyong dalawa, hindi na kayo nag-e-enjoy sa isa't isa, maaaring sign na ito ng pagkawala ng emotional connection. Doon na tayo sa number eight. Walang initiative at mag-reconnect na ayusin ang problema. Pag may problema or may mga misunderstanding kayong dalawa, Hindi na siya nag-e-effort para ayusin ito. Sa halip ay iniiwasan niya ang mga seryosong usapan. Ang kawalan ng initiative na solusyonan ng problema o mag-reconnect pagkatapos ng away, isang sign na ito na hindi na siya interesado sa relasyon niyong dalawa. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?